Hi guys! Uh, mag-a-update lang ako dito sa aking tindahan guys. Especially dun sa mga products na bago kong pinurchase. Yung pinakauna kong binili in the month of June. So, update ko lang sa inyo kasi since na hinol ko siya a few days ago, may dinisplay nga akong mga products, mga candies, na naihol ko na din naman. At eto na siya ngayon guys. Ayan. So, nilagay ko to dito guys, mga puno to dito, itong mga lalagyan niya, yung mga hook niya. So, i-share ko lang sa inyo kung ano yung naging rating ko dito sa product na to. So, kung maaalala niyo guys, meron akong mga biniling parang lasyaw nga. So, itong mga strip, ayan. So, ito yung una-una ko kung bibigyan ng update sa inyo. So, ito guys, itong mga, itong mga to since um, hindi nga ako sure kung mabibenta ko itong mga to. Sa mga unang araw guys, nung display ko to, well, nabentahan naman ako guys. Kaya lang, yung observation ko nito, once na nakabili na sila, eh, pagbalik nila, iba na yung binibili nila. Hindi yung pag bumili sila at nagustuhan nila, yung hindi yung pagbibili sila, pagbalik nila, yun ulit ang bibili nila. Ibig sabihin, nagustuhan nila. So, ayun, observe ko doon. Uh, hindi pumasa sa panlasa ng mga bata ito. Mini strip at saka ito kasi maaanghang siya. Ito, masarap siya kaya lang sobrang anghang niya. Iba yung tapang ng anghang nito compare dito. Ito, hindi siya gaano maanghang pero hindi ko talaga siya nagustuhan yung lasa. Ayan, sa mga hindi pa nakapanood guys ng aking first haul nitong June, panoorin niyo siya guys. Uh, yung pinaka-last, ay yung nasundan ko na video na to. So, yun yun. So, makikita niyo din dun yung mga prices. And then, dito guys, ito, so far, so good. Yung mga ganito, talagang trusted ko itong mga products na to. And confident ako na mabebenta. So, ayan guys. Ayan na lang sila, oh, sa, nasa display ko. So, talagang mabenta siya guys. Ayan. So, ngayon magre-refill na ulit ako ng mga yan. So, ayun. So, pasado sa akin tong mga sour candies. And talagang hindi pwedeng mawala din yan dito sa listahan ng aking mga paninda. Kaya lagi akong magbibili at magdi-display ng mga to. So, hindi lang yun guys ang itatackle ko ngayon. Update ko na din kayo sa kabuuan nitong aking tindahan. Um, kung kumusta na yung benta ko dito, kung bentahan. Kung tatanungin nyo guys, yung kahapon is okay naman yung sale ko. Pero itong mga unang araw na nagbukas ako, parang matamlay yung tindahan ko. Siguro dahil tagal kong hindi nagbukas. Almost one month dahil nga umuwi ako ng province. And medyo napabayaan ko yung tindahan ko. Nung bumalik ako dito, hindi ko agad siya naasikaso din. Dahil syempre pagod pa. Pero ayun, um, tuloy pa din naman tayo sa pagtitinda. So, Ganun nga ata talaga, may mga times na tatamlay yung tindahan nyo. So, pagka gano'n na nandun kayo guys sa moment na, na yun, ang gagawin nyo is pwede kayong mag, magdagdag para magkaroon kayo ng gana sa pagtitinda, magdagdag ng ibang product. I mean, dagdagan nyo yung mga products nyo. Kung sa tingin nyo naman ay medyo hindi na gano'n kapuno yung tindahan nyo, yun lang yung para ma-boost ulit kayo sa business na pinili ninyo. And arrange, disarrange or rearrange, I mean, ilipat-lipat nyo. So, ganun ang gagawin ko guys sa next video ko. So, papakita ko sa inyo guys yung mga ano ko, ayan. So, kung mapapansin nyo guys, konti na lang yung display ko. Akala ko nung pagbalik ko dito, madami pa, nabawasan na pala talaga. Kasi nung habang nasa province ako is, yung partner ko, eh, akala ko hindi siya magbebenta. Hindi niya pagbebentahan yung mga customer ko. Pero, hindi kasi siya naka iwas dun sa mga customers ko kasi dinagsa din siya kahit wala ako. Dahil sa mga product na to guys, ito. Ayan, yung mga product na yan. Itong mga Lego. Sobrang mabenta to guys sa mga lalaki, mga kalalakihan na bata. Ayan. Lalo na nung dumating ako. Ayan, oh. Ayan, lagi pa balik-balik nila binibili. So, sa sunod kong balik ng Divisoria ay talagang dadamihan ko at pipili ako ng iba pang mga characters ng mga Lego na yan. Or brick toys, mini brick toys. Ay, mabenta yan guys sa mga batang lalaki kasi nakita ko din yung mga laman nito. Ang cute din talaga. Tapos alam mo yun, nakakatuwa siyang buuin. Tapos, ayan guys, yung iba kong mga display. So, I think, konting araw na lang pwede na akong bumalik sa Divisoria. Tapos, ayan, kung titingnan nyo, yan na lang yung paninda ko. Pero gusto ko kasi sana, um, mabawasan muna yan. Bawasan ko pa ng konti. Pero gusto ko na din talaga pumunta ng Divi kasi as you can see, itong mga naka-display ko guys na slime is yan na lang talaga yung meron ako. Wala na akong stocks. Ubos na, lalo na itong tigta ten. Isa yan na lang. So, kailangan ko na sanang bumalik. Kaya lang, ayoko naman bumalik na iyan lang ang bibilhin ko. Gusto ko yung isang ano na, isang bagsak. Para hindi naman masayang yung aking pamasahe and effort. So, titingnan natin. Ito naman ang mga stocks ko guys. Ayan na lang oh. Ayan. So, yung mga dati pa to. Ito, napakatagal na nito. Hindi naman masyadong mabenta kasi hindi na sila masyadong <laughs> uso sa mga bata. Ewan ko. Tapos, ayan, yung natira ko yun bago ako umalis. Noon. So, ayan na lang naman. Tapos dito, mga baril-baril na lang to guys na para pa sa New Year. Tapos, ito, iisa na lang. Itong mabenta ko din na bouncing clay. Ayan. Pag naubos yan, wala na akong paninda. So, after this video, aayusin ko tong iba kong mga i-display bukas siguro. Kasi, um, I-update ko ulit kayo dito sa itsura ng tindahan ko kasi tingnan nyo guys, parang hindi na siya hindi na siya attractive tingnan, nagkagulo-gulo na. Kasi hindi ko pa talaga siya na-arrange ng maayos. Ayun nga, dahil kakabalik ko lang dito and parang nawalan ako ng time. Pero tuloy pa din yung tinda. Pero yung urge ko na, ah, yung excitement ko na magdi-display, mag-aayos, parang lumipas dahil ayun nga, hindi ko nakitang boom agad yung tindahan ko pagbalik ko dito kasi nag-e-expect ako. Pero pag nasa ganong moment kayo guys, ayun nga, yung para bumalik yung gana nyo sa business, sa kung ano yung pinili nyo, ayun lang yung, halimbawa ito nga yung mga laruan, ayun lang yung naiisip kong paraan para hindi kayo mawalan ng hope. Ay, mabenta pa din naman to, dadagdagan ko na to ng mga bago. Ayun, dagdag lang kayo ng mga bago, bago sa mata ng mga bata. Kalaunan, ah, pasasaan ba at mabebenta din yung mga dating laruan na hindi pa nauubos. So, ganun lang yung mga ways. Dito naman sa mga candies ko guys, ayan. Um, ito wala na akong karate belts, kaya dadagdagan ko na yung mga yan. So, ito yung yema, meron pa mula nung bago ako umuwi, meron na to, hindi pa nauubos. Ito mga ganito ko, ayan, wala na yung mga yan. So, mag, ayan, dito, wala na talaga. So, magdadagdag na ako. Kaya medyo na-excite na din ako kahit papaano. So, bu-, so sa susunod kong video guys, ay aayusin ko to then update ko kayo kung ano nang itsura <laughs> ulit nitong tindahan. Ah, kahit hindi pa ako bibili ng mga bago, i-make sure ko na parang, um, fresh ulit yung tindahan ko. And gusto kong na makapag-attract ulit siya ng mga customer. So, aayusin natin to guys sa next ko na video na i-upload. So, yun lang muna guys sa ngayon. Gusto ko lang kayo talaga i-update. And abangan nyo na lang ang susunod kong video. So, thank you so much for watching guys. At sana tuloy-tuloy na ang panonood nyo dito sa aking channel. Bye-bye!